Magtatanggal na nga po ako ng mga nilabhan. After po nito guys, may isang salang pa ako. Mga shorts naman. So ito po yung mga damit guys. Buhol-buhol nga lang. <laughs> Hirap tanggalin guys. Nagbuhol-buhol na. Ay talaga naman guys na ang daming gawain. Diyos ko talaga guys. Ito po ay mga damit. Bye-bye guys!